May problema sa Bulkan Kanlaon. Trabaho ng COMELEC na protektahan ang karapatan sa pagboto ng mga evacuees. Nananatiling nasa Alert Level 3 ang status ng bulkan sa kabila ng tatlong beses na ash emission kahapon. Kaya maaari pa ding maisagawa ang pagboto sa bawat evacuation centers. Sakaling iakyat naman sa Alert Level 4 ang status ng Bulkan Kanlaon, may natukoy na din ang mga ito na dalawang barangay sa bayan ng La Castellana, Negros Occidental na labas na ng 10 kilometer extended danger zone na maaaring mapagsagawaan ng pagboto.
Kami sa Comelec, nakadepende kami kung ano yung evacuation plan ng Local Disaster Office. Policy kasi is ganito ang procedure namin. Kung saan yung botante, as much as possible, doon kami magpa. Pero hindi pwede na dahil ayaw namin dyan, doon kami sa ibang lugar. As much as possible, ayaw namin ng habutan ang mangyayari. No? As much as possible, we make the voting process convenient and easy.
Mula rito sa lalawigan ng Negros Occidental para sa Bombo Network News, ito si Bombo Zaldy Foro the second person number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo. Bombo!
Ilang Pilipinong botante sa South Korea nagpahayag ng pagkabahala ukol sa ibang resulta na lumalabas sa kanilang balota. Narito ang mga detalye sa pag-ulat ng Bombo Radyo Koronadal.
Ilang Pilipinong botante sa South Korea ang nagpahayag ng kanilang pagkabahala matapos mapansing ibang resulta ang lumalabas sa kanilang mga balota matapos bumoto. Sa isang panayam ng Bombo Radyo Koronadal kay Hermelinda Albao, Bombo International News Correspondent to South Korea, ibinahagi nito ang kanyang karanasan na kung saan iba ang kinalabasan ng resulta ng kanyang balota. Ayon sa kanya, nakasasama ng loob dahil taliwas ang resulta sa mga aktwal na mga kandidato na kanya talagang binoto. Sa isang panayam ng Bombo Radyo Koronadal kay Hermelinda Albao, Bombo International News Correspondent to South Korea, ibinahagi nito ang kanyang karanasan na kung saan iba ang kinalabasan ng resulta ng kanyang balota. Ayon sa kanya, nakasasama ng loob dahil taliwas ang resulta sa mga aktwal na mga kandidato na kanya talagang binoto.
Sulit-sulit, no?
Yung nag-a-appear na mga pangalan ay totally opposite of the people that I voted. Yung proseso ng pagboto ay walang problema, napakadali. Napakadali mong ma-approve basta meron ka lang valid ID, valid passport. Ang problema ngayon ay yung pagre-read ng iyong resibo ng iyong balota. Doon kami nagkakagulo.
Dahil dito, kanyang binigyang diin na dapat mas pagtuunan ng pansin ang paggamit ng machine readable na balota na mayroong malinaw at mas madaling maintindihan ng mga tao ang paggamit nito, lalo na mga first-time voters at mga hindi kabisado ang teknolohiya.
Uy.
Nananawagan din ito sa publiko na maging alerto at mapagmasid upang maiwasan ang dayaan at mga insidenteng tulad nito. Nananawagan rin si Albao na kung maaari ay tutukan ng Commission on Elections ang mga nangyayaring insidente sa kanilang mga balota at bigyan ito ng agarang solusyon.
Yes, my request to the good chairman is that if they could please make it more organized, make it more understandable for common people to read the ballot receipt, ballot returns, because according to you, the way I understood it on your interview, ballot returns were encrypted and they are machine readable. So my point here is, kung machine readable ballot return ito or ballot receipt, bakit pa po tayo naglagay ng check your ballot kung hindi naman po namin maiintindihan? Gawin po siyang mas madaling maintindihan. Like yung actual names ng binoto ko, palabasin nyo, period. Huwag yung encrypted kasi hindi po kami mga makina. Maraming salamat po.
Ang naging pahayag ni Hermelinda Albao, Bombo International News Correspondent sa South Korea, sa panayam ng Bombo Radyo Koronadal. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Koronadal para sa The Vote 2025 coverage ng Bombo Radyo at Star FM. Ito si Bombo Mira Servo para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo. Bombo!
Bombo Police Report.
Sa ating police report, isa pong pulis sugatan matapos na saksakin at tagain habang rumeresponde. Nangyari po ito sa bahagi ng Iloilo. May update ang Bombo Radyo Iloilo.
Sugatan sa tiyan dahil sa saksak at sa tuhod dahil sa taga ang isang pulis sa Iloilo matapos siyang rumisponde sa isang kaguluhan sa Barangay Bangkal, Carles, Iloilo. Ito ay si Police Master Sergeant Michael Ilanga, nakadestino sa Carles Municipal Police Station. Sa panayam ng Bombo Radyo Iloilo kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, tagapagsalita ng Police Regional Office 6, sinabi nito na humingi ng saklolo si Christian, pamangkin ni Master Sergeant Ilanga, matapos siyang bugbugin ng apat na umano'y lasing na lalaki sa Barangay Cabilao Grande sa nasabing bayan. Kasama niya noon sina William at Yoni. Matapos matukoy ang isa sa mga salarin, kaagad na nagtungo sa Barangay Bangkal si Master Sergeant Ilanga kasama ang mga biktima upang imbestigahan ang insidente. Habang nangangalap ng impormasyon, biglang sinuntok si Master Sergeant Ilanga ni alias Edsel kasunod ang paglusob ni alias Edwin na armado ng bolo. Nang natumba ang pulis, agad siyang tinaga at sinaksak. Nagawang makaganti ni Master Sergeant Ilanga Gamit ang kanyang service firearm at nabaril si Edwin. Nakaalis sina Master Sergeant Ilanga kasama ang kanyang pamangkin na si Christian at kasama nito na si William, habang naiwan naman si Johnny, natagpuang nakagapos at nasugatan rin sa pambubugbog. Arestado naman ang limang suspek. Sa ngayon, patuloy na nagpapagamot sa ospital si Master Sergeant Ilanga habang nagpapatuloy ang investigasyon ng Carles Municipal Police Station sa insidente.
Sa ngayon po, imbestigahan ng Carles Municipal Police Station kung ano talaga yung totoong nangyari regarding sa insidente na ito para malaman po talaga natin kung anong totoong nangyari. Sa ating mga pulis na nagresponde sa mga insidente.